Kalasin mo. Ah. Alam kong hindi ka tao at huwag ka ah. Ah. Ako na maglinglang ah. sa akin. mo na ah. Okay. Ah. Baka, ka atama, ah. hindi ka na walang ka sa mga ang hindi. Bidikat kita ng dalawang minuto sa pangalan Ama. Hina ah. ka ah. Espiritu Santo, masamang Espiritu, magutusan kita ang lubayan mo. pag y dieciséis. Gising. Tulungan siya agad, Bea. Tulungan eh, ito, mo agad yung anak mo. Nahirapan niya. Eh sya na, Kuya. Wala kaming kasama. Siya, tulungan mo. Ano niya? Baba pa. Kalmadong hangin. Eh, Ayun ang tubig. Ayun

Dige, <tod> lakasan mo. Awa ka man ng tiyan mo kung pa. Bursa. Bursa. masakit pa. Nasaan pa yung sakit? Nasaan? Yung bulsa. bulsa. Masakit? Yung bulsa. Masakit yung bulsa? Wala, magang na? Bulsa? <laughs> Sana punta yung sakit. <laughs> hindi ka kinukulam. Masamang espirito Pabago-bago ang kanyang enerhiya. Ibig sabihin, walang kumukulam sa'yo kahit hindi. Kung hindi, sumasalib ang masamang espirito at iba-iba rin ang kanyang style. Ibig sabihin, mapangling lang siya. Ha? Dalaga pa po. Dalaga pa ba? black lady. Pag sinabing body spirit, pabago-bago, ibang nila lang. Pwedeng babae, pwedeng lalaki, pwedeng diablo, pwedeng kanto, pwedeng maligno, pwedeng mangkukulang, pwedeng mambabaran. Kasi nga, walang spirit eh. Walang katawan lupa. Ano pa kanda Seryoso na ako. Ano na pa yung nagpunay ba mo? Sunto din yung sasingin mo yung sinasabi mo masakit. Pati sinasabi malapit dito sa press mo. Ganunin mo. Yung sinasabi mo kanina, takas po. ganyan. Yung talagang hawa ka mong maigit. Dito eh, huwag kang Ano ba? Kanina? Magkaana. Oh, Ngayon po, pukok mo pa mo. Yung ano yan? Anong pinakaiba? Yung nakatira sa amin yung, no? yung black lady. Galaw-galaw. Napagalil lang yan. Dalaga pa mo yan. Pinupunta na yun. Napalakpa no, mo siya Papagal. Yes. Hindi pa rin ang ulam. Thank you, Hindi na, na natin kailang usapin ng Diablo kasi kapapanganak lang ito eh. Kung, pero kung kung ito'y umabot na ng 5 months na nanganak na, oh, may hinap pa kasi yung physical niyang katawan. ang physical niya.